Good luck na lang sa magiging reaction ng nanay ko kasi medyo marami-rami to.
Ma, sorry po.
<laughs> W, X, Y, and Z. Hmm? Sakto lang. Akin ka na lang. Okay guys, ngayong araw na to ay meron akong special na gagawin sa katawan ko. Wow, special na gagawin. Kasi ngayong araw ay papadagdag ko na ang aking tats. Magpapa full sleeve na ako at siguradong lagot na naman ako sa nanay ko. Titingnan natin kung ano yung magiging reaction niya mamaya. Pero ngayon, matagal na akong nangangarap eh. Napapanaginipan ko na nga na mapuno to eh. Magdadagdag ako ng mga bagong designs with special meaning. At malalaman niyo yun mamaya. Dito tayo ngayon sa Flip Tattoo. At syempre kasama ko si Idol, si Solar. Solar Boy, di ba? Boss.
Yo, what's up?
Yan. Ang nag-iisa, syempre, magaling sa tattoo.
It's your boy.
Alam mo, buong katawan may tattoo, pati mata, di ba? So, ganun kalupit talaga.
<laughs> Sige, sige.
Boss, ikaw na bahala sa akin.
Ayun na nga eh. Ano bang mga plano mong ipagawa?
Gusto ko sana dito, ano eh, merong ano, mga patchwork o ano kaya masasuggest mong magandang patchwork?
Patchwork pa rin tayo.
Kasi ako mahilig ako sa basketball, mahilig akong konting drinks, gano'n.
Yun.
Tsaka yung favorite na anime ko. Gusto ko sana ipalagay. Kung may masasuggest ka rin, Solo Leveling.
Ano bang anime bang mga...
Kung manonood kayo yun, talaga sila Jinwoo, gano'n.
Sige, hanap tayo ng mga ano.
Pero kung ikaw, boss, ano bang magaling ka, alam ko mahusay ka sa mga patch-patch eh. Ano bang maganda sa patch?
Lahat yun kukunin natin ng ano, kukunin natin sa ano muna sa Pinterest tapos i-modify natin ng para sa para alam mo yun, original pa rin na design.
Oo. Tama. Tapos boss, kasi may gusto rin akong gawin na parang gusto ko pagtripan yung nanay ko eh. Fake tattoo na mahaba.
Fake tattoo na
Dito parang Gina, tas senior. Pwede ba yun? Kaya ba natin yun?
hindi ba tayo siguro ni mami mo?
Okay lang yun. Okay lang yun. So ayan, Team Gina, humanda kayo dahil meron tayong malupit na gagawin ngayon.
<laughs> Sige, sige, gawin natin.
Ah, ganun ha. Team Aga lang saka lang. So ayan, simula na tayo, boss.
Sige, tol, tara.
Maghahanap na kami ng mga ano, ng mga malulupit na designs. Yung mga merong mga itlog, tapos hotdog, mga ganun.
Ito.
Eh, joke lang, joke lang. Tara na, let's go. Kasi boss, pag nagpapatato ako, gusto ko yung meaningful eh, yung may meaning. Pero hindi ko alam kung ano papatato ko.
Oo, kailangan kasi galing din talaga sa idea mo.
So guys, after 30 minutes ay nag-iisip pa rin kami <laughs> kung ano ipapatato ko. Kasi ang hirap eh, permanent na yan eh, hindi na mababago. So, dapat lahat ng tattoo mo, pag nagpapatato ka, reminder lang, may meaning. So, nasuggest ni Idol, ito, papatato ko niyan. So, ano ibig sabihin niyan, boss?
Eto, sa ngayon, hindi ko pa alam yung search natin ito.
Yan. Kaya kunin na natin <laughs> yan.
<laughs> Sabi ko nga, in time, maisipan mo rin naman to kung bakit to eh.
Oo. Ipatato mo ngayon, tapos after dun ka mag-isip ng meaning. Kailangan may meaning ako, paano pag-i-explain ko?
Pagiging makata yan eh.
Ah, Makata.
Oo, kasi influencer ka, lahat ng sinasabi mo, kailangan medyo nakarime yan.
Yun. Ah, parang bars.
<laughs> Bars.
Oo. Dahon ba to?
<laughs> Oo, dahan-dahan yan.
Nagpatato ako ng dahon para kayo'y umayon sa aking sasabihin, ako dati nakatira sa Mayon.
O yun, di ba?
Bars! Pero patatungan natin yan. Okay ba yan?
<laughs>
Ano sa tingin mo? Okay ba yun? Ang ganda ng tattoo ni Madam, oh. Si Madam, oh. Grabe, oh. Si Solar Boy nagtattoo niya.
Yes.
Pwede pa kaya explain yung mga ibig sabihin ng tattoo niya?
See you next life. Sa aming dalawa yon. See you next life. Ito.
Ah, put in verse!
See you next life. Ayan.
So hanggang sa kabilang buhay magkasama pa rin kayo.
Yes.
Ang sarap naman na all!
<laughs> Ano siya, connected siya sa death, kaya maraming skull.
Ah, so parang isang buo lang siya.
Oo, isang team lang.
Ah, doon na lang sa akin. See you tomorrow. <laughs>
Hanggang bukas lang.
Hanggang bukas lang. Okay guys, so matapos ang 2 oras ulit, ay nakahanap na kami ng mga possible na design.
Mga ilan-ilan.
Oh, medyo nakangiti lang siya pero sa totoo, naiinis na yan sa loob-loob. Hindi, biro lang. Pero ito yung mga naisip namin yan. Una, this is a basketball. Hari ng basketball kasi it's my favorite sport at ito yung birthday ko, January 14, 1999. Tapos ito, favorite Pokemon ko si Pikachu. Favorite na inspiration ko si John Cena, Never Give Up. Pero mahaba kasi yung Never Give Up, kaya yung logo na lang na You Can't See Me. Tapos ito yung pang-feel.
Ito yung ano.
Ay, Solo Leveling. Yan pa isa. So once na ipoposition na namin.
See you after 2 hours again. <laughs>
<laughs> Ngayon ilalatag na natin yung mga patches natin. Good luck na lang sa magiging reaction ng nanay ko kasi medyo marami-rami to. Kasapat ko ngayon si Solar Boy, so boss, hindi ka na napasensya kay mami yan.
Ma, sorry po.
<laughs> Pika! So hindi pa to final guys, pero ito na yung unang gagawin, si Pikachu. Boss, ikaw na bahala ah.
Yes, sir.
Masakit ba to?
Medyo masakit.
Ayun, at least honest.
Sa umpisa lang.
Sa umpisa lang masakit.
Hanggang huli.
<laughs>
<laughs>
STYZ, TUV, WXYNZ. Now I know my ABC. Hmm? Sakto lang. Akin ka na lang. Guys, kung ako sa inyo, kung napapanood nyo to, sign nyo na para magpa-tato. Kaya pala nandito yung poster ni Idol. <laughs> Para makapag-relax ka. Ayan na. Ang lupit mo talaga, Solar Boy. So guys, again, dito tayo sa Solar Flip Tattoo. Solar Boy yung nagtatattoo sa akin. Makikita nyo ang masterpiece niya mamaya. May mga idadagdag pa kami para maging patches na sleeve siya. Napaka-exciting nito at napakalagot ako sa nanay ko pag-uwi. Kasi medyo ito na yung pinakamarami kong pinagawa. Pero ibibitinin ko muna kayo, maya-maya papakita ko after a few moments.
Ay, hello po. Ang hirap mag-smile, gag. Sakit. Ay. Ah! Hello po. Ah! Oh, ang sakit rin pala dito, boss. Ah!
Ikot mo.
Okay guys, so tapos na lahat. Meron tayong good news at bad news. Ang good news ay ang ganda ng kinalabasan ng aking tato. Meron akong 5 bagong tats. Siyempre maraming, maraming salamat kay Kuya Eric or aka Solar Boy.
Yo, Solar Boy!
Makikita niyo yan sa Facebook page niya lahat ng mga tattoos na ginagawa niya. Napakarami niyang awards at saka ang husay talaga makikita niyo mamaya. Pero ang bad news ay sa lahat ng pinakita ko sa inyo kanina, yung bola, si John Cena, tsaka yung solo leveling, <laughs> walang nasunod. Puro bago lahat. So without further ado, ito na yung final, ano, look. Ito, ang aking dating tato. Alam niyo na yan, di ba? Kami ni Aldrich, vlogging ko, dapat yung attitude ko pag sa vlog, laging nakangiti, tsaka aso ko. Pero ito na ngayon, yung bago. So, 5 tats yan. Una, si Pikachu, my favorite Pokemon character. Si Bart Simpson, yung pinapanood ko lagi nung bata ko with the twist. Medyo nag-overthink siya. Birthday ko, January 14. Hindi ko lang i-disclose yung year. 777 means good fortune at ang chibi style na itsura ko. So, yan. This is my full, medyo full sleeve pa. Konti, kulang pa ng konting patches dito, dito, dito. Pero sa next na yon, syempre, ito nang inaantay niyo lahat, ang prank time. Magpapatato ako <clears throat> ng isang malaking dito na nagpapatunay na hindi, wala kang malulutasan kung hindi mo pagdadaanan. No pain, no gain. Pakita mo, bossing.
Pa-double check na lang.
Double check nyo muna kung tama. Basahin mo, Choy.
No pain, no gain.
Tama. No pain yan.
Tama, tama.
Tapos papakita ko sa nanay ko malaking no pain, no gain.
Tama, tama.
Tingnan natin <laughs> magiging reaction niya. Abangan sa next vlog. Kita-kits bukas. May sasabihin ako sa inyo pero wag muna kayo magagalit.
Ay, kung hindi naman kagalit-galit yan, ba't ako magagalit? Ano yan?